Ay, boss.
Uy.
Boss, baka gusto niyo bumili, boss.
Anong, is anong isda yan?
Pearl fish po.
Four piece? Umuulan. Eh, lusong mo dyan. Umuulan, kakalong muna tayo. Umuulan. Ikot na. Ikot. Ah. Ay. Umuulan, kalong muna.
Ay, boss. Baka gusto niyo po bumili.
Isda? Anong klaseng isda yan?
Pearl fish po.
Masarap yan?
Opo, masarap po ito.
Oo.
Baka bilhin na po kayo.
Magkano naman kilo niyan? Ang lalaki ah.
Opo. Ano, one, isang kilo, ah, one eighty po, isang kilo.
one eighty isang kilo. Mangilo yan, magkano lahat yan?
Laki na po nito, oh. Baka gusto niyo po bumili, ano, panghulam po.
Pang-ulam mas, mas, masarap.
Tama-tama pa, paggabi na.
Ikaw ba nang huli niyan?
Opo, ako pa nahuli niyan dito po.
Kaya pala basang-basa ka. O dito.
Dito lang po yan sa Happy Town.
Sa Happy Town?
Opo.
Ah. So, anong masarap na luto niyan? Prito, ganon, o ha?
Bangus po siguro. Bangus. Ah, ano tawag dito?
Yung pa, pasigang. Go.
Pasigang, parang mga ganun.
Buhay pa, no?
Nagalaw pa nga po eh.
No? Tingnan, tingnan.
Kahuli lang.
Laki, oh.
Laki po yan.
Ito. Mga isang kilo, dalawang kilo siguro to.
Hmm, bilhin niyo na po.
Ah, sige. May plastic ka ba?
Kasi paggabi na rin po eh, kailangan ko na po umuwi eh, basang-basa na ako.
Ah, sige, bayaran ko na yan.
Ah, sige po.
Ano mo, ano mo ito dito? Sa papa mo?
Ah, hindi po. Ano lang po ako dito.
Caretaker ka dito?
Hmm.
Hmm.
Salamat po.
Yung sukli, sa'yo na rin.
Ay, ganun po ba?
Oo.
Salamat po ah.
Nakakahiya naman kung susuklian mo pa ako, eh, nabasa ka na ng ulan. Sa'yo na yan, yung sukli.
Ay, sige po, wala po ako ng plastic.
Ah, sige, sige, kuha ka lang ng plastic. Yan mga kababayan, bumili tayo. Yan oh. Ah, ito pa.
Salamat kuya.
Oh, pakilagay lang sa tricycle. Bigat.
Salamat po.
Pakilagay lang doon sa tricycle, ha. Yan. Thank you. Anong pangalan mo pala, Nay?
Tiffany po.
Tiffany?
Hmm.
Ayun, ang gandang bata.
Salamat.
Tiffany, dito lang po yan sa Happy Town, mga kababayan.
Punta na kayo dito. Maganda dito.
Marami pa bang tilapia dito?
Opo, marami pa po.
Marami pa. So, marami pa silang mabibili pag nagpunta sila dito. Ayun. Pero masarap dyan, Tiffany, alam mo. Inihaw.
Opo, okay po.
Ayan.
<laughs> Salamat.
Ah, maraming salamat. Ah, salamat ha sa isda.
Ingat po kayo. Salamat din po dito.
Pearl fish na isda. Salamat.
Salamat.
Sa mga kababayan, maraming salamat. Bumili tayo. Ating lulutuin po ito. Ayan ah. Thank you. Pan. Oh, maliit nga.
Yun ang malaki, tilapia. Oh, putla pala. Yun oh.
Ang bibilis nila umilag, ano?
Maliit yun na huli.